Naku, hapon na pala ako nagising mga ropa. Paano pa kaya ako babiyahin nito? Oh, teka, bakit nandito si paring konduktor? Naku, <laughs> kanina pa yata siya naghihintay dito mga ropa. Kagigising ko lang kasi, pasensya na paring konduktor ah. Eh meron nga pala tayo dito nakakakilala sa atin. Eh, sabi daw niya magkokonduktor muna siya sa akin para madali lang daw ang pagsusukli ko sa mga pasahero. <laughs> Nice one, kaso hapon na eh. Unti na lang mapapamasadahan ko na ito mga ropa. Pero ayos lang yun. Kaya kung gusto nyo makasama sa rides ko sa jeep, eh huwag nyo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin kayo para kapag nakita nyo ako dito, pwede ko kayo maging konduktor o di kaya ako ang konduktor nyo. <laughs> Kaya mag-subscribe na at huwag kalimutang i-like. Katulad nito ni Ropa, eh nag-like siya at nag-subscribe. Eh ngayon, konduktor ko siya. Ay no, so mamamasada nga pala kami for today's video. Tara, samahan nyo kami pumunta sa may terminal. Ay no, tuwan-tuwa si Lodi. Oh. Tara na pare, sakay ka na dyan sa may jeep ko. Mag-aano na tayo sa may terminal, boy. <laughs> So ito guys, grabe, meron tayong ano, <laughs> kasama. Start ko muna yung makina ng jeep natin mga ropa. Ayan no, tara, medyo masikip nga lang pala dito sa may skinita namin guys. Pero ayos lang yan, kaya ko pa rin naman lumabas dito. Ayun no, makakalabas ako dyan boy kahit medyo masikip. Uy, huwag tayong sasagi, baka mamaya masira yung jeep natin, magagasgasan yung mga pintura. <laughs> Let's go, let's go. Naku, hapon na to. Baka mamaya wala na akong makuhang mga pasahero. O di kaya sobrang dami na ng mga jeep dito sa may terminal. Yari talaga. Eto na guys, malapit na talaga kami sa may terminal. Let's go, let's go. <laughs> Uy, ang dami yatang mga driver ng jeep, boy ah. Pang ilan tayo? Ayun, pang first. Pang first pala ako mga ropa. Akala ko marami. Andito pala kami sa terminal oh. Teka, ayun, may sumasakay na guys. Hintayin muna natin yung makina, hintayin muna natin mapuno. Lako, ang lakas na pala ng usok nung ano ko mga ropa. Yung aking tambutso. May isa na ako ditong pasahero. O ropa, alam mo na yung gagawin ha. Ikaw mangongolekta ng mga pamasahe nila. At kaya mo bang magsukli? Eto na mga ropa, ang dami na nating mga pasahero. Tapos yung konduktor natin na Lodi dito, nandyan lang siya sa harap. Baka maubusan kasi siya ng upuan. Baka may sumakay kasi ditong mga pasahero. <laughs> Kaya nandiyan lang siya. Ayan oh, meron pa, malapit pa, malayo pa yung ano natin, mga upuan, malawak. Marami pang pwedeng sumakay. Pero teka, oy pare, kunin mo na yung mga sukli nila. Ayun oh, ayun oh, nagkakaroon na ng bayaran. <laughs> Sige na, tatlong senior daw. Ikaw nang bahala magsukli dyan pare ha. Kailangan magaling tayo sa mat dito. Pag hindi, baka malugi yung ating ano. Ay no, sabi daw niya, siya na daw magkukuha ng sukli. Oo pare, ikaw tagakuha ng sukli nila, dali ba? Tsaka suklihan mo ng maayos ha, baka mamaya sumobra, malulugi tayo niyan. Buti na lang mga ropa, may kasama tayo. <laughs> Ayun, ang dami na nagbabayad oh. Oh, sige, bayad-bayad lang kayo ha. Yung driver, ako na rin barker. Ah, biyaheng Bulacan, biyaheng Bulacan, pasok, maluwag pa dyan, maluwag.
Oh, sa may dulo, meron pa dito sa may bandang pinakalikod oh. Teka, wala na ba? Wala na yata ito, meron pa oh. Pare, pasok. Maluwag pa dito, maluwag pa. Ayan, pasok ka dyan. Ayun oh. Gusto talaga doon sa harap ng ano ah. Pinakalikod ng driver ah. Siguro kukupit yun. Okay pare, mukha kang mangungupit ah. Joke lang. <laughs> Hintayin na lang muna natin mga ropa mapuno to. Ito, pare, dito malapit po. <laughs> Malapit sa likod oh. Diyan ka na umupo. Naku, ayaw niya talaga rito ah. Oh man. Naku, mga ropa, nagkakaproblema ata yung konduktor natin. Parang nagloloko ata. Tayo na nga lang muna kukuha ng sukli. Patayin ko muna yung makina. Okay, kunin muna natin yung mga bayad nito. Naku, papuntang Balagtas. Magkano ba yung Balagtas? 15 ata o 13? O sige, susuklian kita ng 7 mga ropa. Tama kaya? Tignan natin. Uy, tama. Okay, kunin naman natin itong biyaheng Wawa. Ilan siya? Isa. 100 ng pera. Suklian natin ng 85 kasi 15 yung isa niyan mga ropa. Ayan oh, abot-abot lang ng mga bayad dyan ha, mga ropa. Oh, may hindi pa nagbabayad. Ayun, konti lang pala yung mga nakuha ko. So, ibig sabihin, nakuha niya na pala yung iba. Nice one. Bubuksan ko na itong makina. Teka, wala bang nakasabit? Nako, wala atang nakasabit. Pero mas gusto ko pag meron. Para marami tayong kita. <laughs> Kaso nga lang guys, wala atang gusto eh. Hayaan mo na, mamaya na lang ako magpapasabit ng ano, mga pasahero ko dyan sa may likod ng jeep ko. Ano, tropa, biyahe na natin to ha. Eto na mga ropa. Ay teka, may sasakay pa ata. May umahabol pa oh. Oh, may umahabol pa. Sakay na. Ayun, puno na ba? Nice, puno na. Nagbayad na ako ng taripa. Let's go, let's go. Teka, may umahabol pa yata guys. Hindi kasi ako makaalis eh. Yun, okay na pala. Biyahe na. Uy, naku, may kamote. Kamote yun mga ropa. Ay no, yun nasa labas. Kamote to. Bakit ka naman nambubunggo, boss? Nako, ayusin mo pagdadrive mo. Ay hila yung mga pasahero ko dahil sa'yo. Kaya mo na nga yan guys. Kailangan na nating hatid tong mga pasahero natin eh, no? Nice, paggabi na. Kailangan natin makabiyahe ng mga ilang piraso, no? At saka mamaya pala magpapagasolina muna ako guys. Kasi baka maubusan ako eh. Uy, nako, yari. Ang bagal naman ng kotse nasa harapan ko. Overtaken ko na nga yan. Ayan oh, in-overtaken ko na si Lodi. Oops, may kasalubong. Nice one. Hindi ko siya natamaan. Ito oh, sabit, sabit. Baka gusto sumabit. Oh, sabit, sabit, sabit. Ayun oh, sakay na dito, Lods. Sakay na dito, Lods. Teka, ayaw pa sumakay nun ah. Ayaw niya bang sumabit? Alam ko na. Baka ayaw niyang mahuli ng LTO. <laughs> Tara, hayaan na nga natin yan. Ay, sumakay. Yun, may nagsisibabaan na rin mga ropa. Tara, dire-diretso na natin to. Ayan oh, may bababa oh. Oh, sige, baba na. Naku, may bumubuntot pa sa akin sasakyan ah. Ano ba yan? Pasaway, pasaway. Tara, diretso na natin tong sa pinakadulo para maubos na tong mga ano natin, pasahero. Oops, may bababa. O sige na, ingat, ingat lang.
So yun mga ropa, tapos na rin kaming magbaba ng unang pasahero namin dito sa may terminal. Konti pa lang yung bumabiyahing mga jeep eh no. Dahil konti pa lang, siguro papaayos ko muna tong jeep ko. Kasi medyo malakas na din yung usok. At saka kailangan na natin palakasin ang preno. Pare, maraming salamat sa iyo ah. Oh, teka, bakit? Naku, nanghingi daw siya ng pera. O sige, dahil nagkonduktor ka, bibigyan kita ng sahod mo sa akin. Eh no, bigyan natin siya ng sahod mga ropa. Bigyan natin siya ng 100 kasi eh sinamahan niya tayo at nanguha siya ng sukli. Ayan, para sa iyo boy. Ayun guys, so nagte-thank you siya. Welcome Lodi. Teka, may isa pa ritong ano, tropa. May nakakita na naman sa atin. Ang dami nating mga ropa dito ah. Mga driver din yata sila. <laughs> Oh, tropa, hello sa iyo. What's up, what's up? Ano, teka, pupunta muna pala kasi ko muna dun sa ano eh, pagawaan ng ano, ng jeep. Kailangan kong i-upgrade to para mas mabilis pa. <laughs> Kasi mamaya babiyaya ko mamayang gabi. Talagang dadamihan ko para paldo. So yun mga ropa, umalis na yung ano ko, konduktor. Pupunta muna ako sa may pagawaan, no. Oh, teka, si pare sumama sa akin. <laughs> Sama ka sa akin sa pagawaan. O tara, sama ka sa akin. Gusto mo sumama eh. Tara. At teka, nakapatay pa pala yung makina ko. Yun, let's go. Punta tayong pagawaan, ops. Baka makasagi pa ako. Pupunta na ako dun sa ano eh, mag-aayos eh. So ito na mga ropa, nandito na ako sa may pagawaan ng jeep. So mamayang gabi kasi babiyahe ako, no. So, kailangan natin ng malakas na ilaw. Maglalagay tayo ng malakas na ilaw, boy. Teka, nasan ba yun? Ito ata. Ayan guys, oh. Pang, ang lakas siguro na ito. <laughs> Tara tara, anong kulay ba? Okay na siguro yan, ganyang kulay. O di kaya black. Ay, depende pala yung kulay dito sa likod. Ayan oh, dyan pala siya kumukulay. O sige, mas maganda yung black. Tara, equip na natin yan mga ropa. Yun oh, 100. Gumastos agad tayo ng 100 doon. At syempre, ano pa bang pwede nating ilagay dito? Ah, kailangan pala palitan ko na yung preno natin. San kaya yung preno? Oh, at saka yung tunog pala ng tambutso. Ayun oh, grabe. Ang astig naman ng tunog na yun. Eh, ito kayang isa. Ay, ayoko niyan. Gusto ko nung isa. Ito. Ayun oh, mukhang ang tuli ng tunog eh. Ito na lang, bilhin ko na to. Tapos dito naman tayo sa may mga parts mga ropa. Kasi yung ating ano, transmission, eh gagawin na nating 5 speed. Ayun oh. Kaso 1,000 yung babayaran natin. Palag-palag yan boy. Yun, binili ko na guys. Gamitin na natin to boy. Let's go. Tapos yung ano natin, yung pinaka-preno. Bilhin na natin to yung ano, lakas na preno mga ropa, 1,500. Para pwede na talaga to pang racing racing. Ayun oh. Binili ko na mga ropa. <laughs> Ang mahal, meron na lang tayong 1,700 na natitira. Bibili na rin ako ng ano, radiator no. Eto, magkano ba tong radiator? Naku, 1,1. Ang mahal naman nun. <laughs> Ako guys, mapapagastos tayo ng malala kapag binili natin yan. Wag muna. Eto na lang muna siguro, itotono ko yung suspension natin. Tingnan nyo guys, oh, <laughs> ang taas ng jeep natin. Ano gusto nyo? Lowered o nakataas? Syempre, mas maganda lowered para pormado. <laughs> Ay no, teka, ayusin ko muna to mga ropa para astig. So yun mga ropa, tingnan nyo yung nangyari sa jeep ko.
Ubos na yung pera ko pero sobrang pogi na. Tignan nyo, meron tayo ditong ilaw, may bago akong front na bumper. Tapos, eh naka-lowered na yan mga ropa. Tara, testing natin bumiyahe kung matulin na nga ba talaga to, no? Oy pare, tara, biyahe na tayo. <laughs> Ganda ng jeep mo ah. Tara, ito na mga ropa, babiyahe na kami ah. Sana makarami ako ng pasahero doon eh, no? What? Ang tuli ng jeep ko. Tignan nyo, overtaken ko yan ah. Overtaken ko to si pare. Bilis pare, overtaken kita. Bilisan mo. Ayun no, second gear. Nako, sumabit pa ako mga ropa. Nako, di pa talaga ako marunong. Bagong tune kasi yung jeep ko eh. Eto na, punta na akong terminal. Biyahe na tayo. Oh, teka, bakit parang may nakaharang dito? Naku, may pulis ata mga ropa. Pinapahinto ko. Naku, ito mga ropa, meron ditong pulis oh. Bossing, ba't mo naman ako pinapahinto? Anong meron? Naku mga ropa, meron palang checkpoint dito. Nagkakatraffic-traffic na. May pulis kasi nanghuhuli. Si tropa pala to, ba't naman siya naging pulis bigla? Siguro, hinuhuli lang talaga ako nito kanina pang umaga. Sinamaan niya pa naman ako magkonduktor. Naku mga ropa, bakit siya lumalapit sa may jeep ko? Naku, sinasabi yata na ito, maitim na yung usok ng jeep natin mga ropa. <laughs> Naku, pasensya ka na manong pulis. Ipapagawa ko na rin kasi talaga yung jeep ko. Eh parang masisira na rin yata yung makina kaya ganyang kalakas maglabas ng usok. Talagang itim na, akala mo pusit. Pasensya ka na talaga dyan, bossing. Nako mga ropa, bakit kaya ito si pare nakagilid din? Na checkpoint din kaya siya? Pero nakapatay makina niya. Mas maganda siguro kung papatayin ko rin makina ko para hindi ako ma-checkpoint at masita. O siya na, sige na manong pulis. <laughs> Pulis ka pala, sinama pa naman kita kaninang umaga. Papaayos ko na lang yung ano ko, yung aking tambutso para di na yan itim. Pasensya na ulit. <laughs> Tara na mga ropa, baka mamaya hulihin pa ako niyan. Dediretsahin ko na yung biyahe. Sorry na manong pulis. <laughs> Tara, dalian natin. Baka mamaya pabalikin pa ako doon. Ako, may mistop pa sa harap ko. Baka mahuli ko na ito mga ropa. <laughs> Dalian natin. Harurot. Ayan. Eto, kakalabas ko lang ng bahay mga ropa. Gabi na naman. Sigurado kapag bumiyahe ako nito, wala na ako makikita o makakasalubong ng mga pulis na pwedeng manghuli sa atin at checkpoint. <laughs> Ayun guys, so grabe, ang dilim na rito sa may iskinita namin. Teka, umiilaw-ilaw yung hazard ko ah. Oh no, baka mamaya may nangupit ng mga barya ko dito. May mga barya pa ba ako? Ay, wala na pala akong mga naiwang barya dyan mga ropa. Tara, dalian natin. Babiyahin na ulit tayo, punta tayong terminal. At saka ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga na-upgrade ko. Ay, nakita nyo na nga pala ulit to, no? Tara, sakyan na natin to mga ropa. Bubuksan ko na ang makina. Ayun no. Tapos buksan natin yung ilaw para maliwanag. Ayun no, last ng ilaw niyan guys.
<laughs> Tignan nyo yung nasa gilid niyan, hindi lang yan basta design, no? May ilaw rin yan. At eto nga yung dahilan kung ba't ako nahuli kanina, no? Alas ba naman ang usok na itim? Parang pusit. <laughs> Pero okay lang yan. Wala naman na sigurong checkpoint ngayon kasi gabi ni. Kaya pwede na akong bumiyahe. Let's go. Pumunta na tayo dun sa may terminal mga ropa, no? Oops, napakasikip talaga dito sa lugar naming iskinita. Buti na lang talaga, eh magaling na tayo magmaneho ng jeep kasi hindi na tayo sumasabit. <laughs> Nice one, nice one. Let's go, eh, no? Grabe, dire-diretso lang to mga ropa. Ayan, no, malapit na tayo sa pinaka-terminal ulit. Sana maraming mga pasahero. Kaso may naunahan yata ako, ah. Oh no, ito ang daming pasahero. All dogs. Oh, sakay na kayo rito mga ropa. Oh, sakay na, sakay na, sakay na. Sakay na dito, sakay na. Ayun, no, pasahin ko muna to mga ropa. Ayun, no, grabe, ang dami, oh. Huwag niyong pansinin yung usok na maitim. At saka pwede nga pala sumabit. Sabit lang yung mga sasabit. Libre lang yan, walang bayad. <laughs> Libre lang natin yung mga sabit mga ropa. O teka, may nagbabayad. O kunin muna natin yung bayad habang hindi pa sila puno. Para madalian na lang yung pagsusukli natin mamaya kasi hindi na tayo mahihirapan. Yon, dumadami na yung mga pasahero natin. Mapupuno na rin sa wakas. Kaso may nakapila atang jeep sa likod ko, ah. Oh no, pare, wag mo naman akong dikitan. Nasisilaw ako sa ilaw ng jeep ni Muy. Ikaw ah, pasaway ka. Ayan mga ropa, buti umalis siya, no. Ayan, suklian ko muna tong mga to. Pasok lang, maluwag pa dito sa likod ko. Eto, sa wakas, puno na rin yung mga sakay natin. <laughs> Etong mga sabit ko, eh libre lang yan. Ito, may mga sabit nga rin siya, oh, kasi bumiyahe siya ng gabi, wala nang mga huli. Wala nang checkpoint. <laughs> Tara, okay lang yan, libre lang yung mga sabit ko. Let's go. <laughs> Tara, ibabiyahe ko na kayo mga ropa. Tara, tara na. Ayan, oh. Grabe, ang tulin talaga na itong jeepney ko. Kaso malakas nga lang yung usok na itim. Uy, teka, may naghihintay dito. Sasakay ata, oh. Oh, pare, sakay ka na. <laughs> Uy, naku, isa ata atong pulis. Nako naman. Teka lang, teka lang. Patayin ko nga muna yung makina. Bossing, bossing. Teka, si paring Dokling to, ah. Paring Dokling, ikaw pala yan.
Kuya Idol, may checkpoint nga pala kami ngayon.
Naku, paring Dokling, may checkpoint. Eh, paano yan? Huhulihin mo ba ako?
Eh, kailangan kong i-check yung jeepney mo. Teka lang ha, sisilipin ko yung jeep mo.
Naku, naku. Baka makita niya yung mga angkas ko panigurado, yari. <laughs>
Teka Idol, ba't may mga sabit ka?
Oh no, <laughs> may mga sabit talaga ako, nilibre ko lang kasi yan eh.
Pero teka Idol, pwede patabi, nagkaka-traffic na eh.
O sige sige, tatabi ko muna yung jeepney ko mga ropa. Teka lang, tatabi ko muna tong jeep natin. Okay na siguro dito, no? Nakatabi naman na eh. Yan, okay na to. Ito na, nakatabi na, paring Dokling.
Naku Idol, ang lakas na rin pala ng usok na ito, parang pusit na.
Naku, eh, huhulihin mo rin ba yan?
Oh Idol, Walang tropa-tropa.
Lo, eh sabi mo kanina yung sabit lang yung problema ko, pati rin pala yung umuusok.
Oh, idol, ganun talaga. Kaya huhulihin kita ha. Titikitan kita, boy.
Naku, wag mo muna akong tikitan, warningan mo na lang muna ako.
Sige, sige, idol. Basta paayos mo yan ha. At saka yung mga sabit mo, huwag ka magpapahuli.
Naku, sige sige paring Dokling, aalis na ako, salamat. So yun mga ropa, nahuli pa nga tayo ng pulis dahil sa sabit at saka sa maitim na usok. Huwag niyo kalimutang i-like yung video para mapaayos na natin to, no? Let's go. Salamat Dokling, batche na ako.